Magandang araw, mga ginigiliw kong tagapanood. Itong mga oras na ito, nagpatulong na nga ako sa dalawa para magtali ng cable tie sa screen na pagtatapakan ng mga alaga kong forty-five days. At si Canuel naman, tumutulong na rin na maglagay ng tali sa dingding ng kulungan. Partida, kakauwi lang niyan galing trabaho. Naisipan niya na lang ding tumulong. Gawa ng ang laki kasi ng ginawa kong kulungan eh. Tapos, yung oras ko pa sa paggawa, half day, half day lang. Gawa ng may pasok nga rin ako sa trabaho. Nabanggit pa niya na baka anong araw daw ako matapos dito sa ginagawa ko. Sa katunayan, okay lang eh. Kasi hindi ko naman din minamadali. At oo nga pala, yung trapal sa bubong, nakabit ko na din yan. At eto yung video nung umaga. Yan yung kinakabit ko na yung trapal na na-order ko sa online. Nagulat nga ako kasi bitin pala yung na-order ko para sa sukat ng bubong. Kaya ginawan ko na lang ng paraan. Kasi andyan eh. Alangan umorder pa ako ng bago. Sayang naman. Magagamit ko nga yan sa ibang parte. Kaso pwede ko naman gawan ng paraan na lang eh. At dyan sa punto na yan, naisip ko na nga kung anong pwede kong gawin. Buti na lang, may nakatabi akong polycarbonate na pwede kong idugtong. Hindi ko na mapapakita kasi lalong hahaba yung video. Eh alam ko mainipin ka, kaya binalik ko na sa ginagawa namin. Yang oras na nga yan pala, tapos na nga yung dalawa sa pagtali nila ng screen. Hapon na nga pala yan yung mga oras na yan. Siguro mga alas kwatro ng hapon yan. Kasi alas tres lang, nakauwi na si Noel galing sa trabaho niya. At syempre bayaran na sa dalawang bata na tumulong sa akin na magtali ng screen sa tapakan ng manok. Tinawag ko nga lang yan sila sa baba kasi nakita ko na wala naman silang ginagawa. Syempre para magkapera rin sila. Pinatulong ko na lang sila dito sa akin at para matapos na rin to. At yung isa nga pala dyan na nakakulay pulang short, anak yan ni Canuel. At si Canuel naman eh, yung pagtulong niya naman eh, labag lang sa kalooban niya yan. Kusang loob kumbaga. Suporta ba?
At maya-maya, naisipan ko na lang din na magpabili ng merienda dito sa dalawang bata. Para naman may pampahubag loob din ako kahit papano bukod sa babayaran ko sila. Kasi maski ako ramdam ko na rin yung gutom dyan eh. Buti na nga lang, dalawa yung net dyan na nilagay ko. Kahit papano, may nasisilungan kami. Hanggang dito na lang muna siguro yung video ko. Sa mga susunod na araw, doon ko na ipagpapatuloy. Maraming salamat.